Tower of refuge and strength, every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. And I sing for joy at the works of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have in you.
Hallelujah. Purihin po ang ating Panginoon. Ang mabuting balita po ng biyaya ng ating Panginoon ay matatagpuan natin sa Hebreo 4, versikulo 14 hanggang 16. Kaya nga, magpakatatag tayo sa ating pananampalataya dahil mayroon tayong dakilang pinakapunong pari na pumasok na sa kalangitan. Doon mismo sa harap ng Diyos. Siya'y walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang ating pinakapunong paring ito ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan, sapagkat tulad natin, tinukso siya sa lahat ng paraan. Subalit kailanmay hindi siya nagkasala. Kaya huwag tayong mag-atubilang lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at pagpapala na tutulong sa atin sa panahon ng ating pangangailangan. Hallelujah! Tayo po manalangin. Ama naming Diyos na dakila, tunay na kapuri-puri ka, tunay kang tapat sa aming mga buhay.
Tunay na karapat dapat itaas ang iyong banal na pangalan. Kaya't maraming maraming salamat, O aming Panginoon, sa lahat ng biyaya at pabor na patuloy mong pinararanas sa bawat isa sa amin. Maraming salamat, O aming Panginoon, dahil meron kaming pinakapunong pari na dakila, na walang iba kundi ang aming Panginoong Jesus. At ang pinakapunong pari namin ito, hindi naghandog ng dugo ng hayop, kundi ang kanyang banal na dugo ang kanyang inihandog. Dahil ang dugo ng hayop ay kailangang ihandog taon-taon, ulit-ulitin ng mga pari. Ngunit ang aming pinakapunong pari ay minsan na lamang naghandog ng kanyang banal na dugo. At ito ay sapat na, O aming Panginoon, sa kapatawaran ng aming lahat ng kasalanan sa lahat ng panahon. Kaya't maraming maraming salamat sa biyayang ito na tinanggap namin galing sa iyo, O aming Amang Diyos. Tunay kang dakila. Tunay kang hindi namin kayang arukin ang biyaya mo sa amin. Hindi namin kayang arukin ang dakilang pag-ibig mo sa amin. Tunay na kami hindi karapat-dapat. Ngunit ginawa mo kaming banal dahil sa aming Panginoong Jesus na aming tagapamagitan sa iyo, O aming Panginoon. Ang aming Panginoong Jesus, ang aming katwiran. Kaya't kami matuwid sa iyong harapan. Kaya't maraming maraming salamat, O aming Panginoon, dahil sa dakilang pag-ibig mo, ang lahat ng biyaya, pagpapala at pabor ay patuloy naming nararanasan. Ito ay bunga ng biyaya na tinapos na gawa ng aming Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Kaya't maraming maraming salamat, O aming Panginoon. Kulang ang salita, kulang ang aming lahat, labi upang ipagpasalamat sa iyo ang lahat ng mabubuting bagay na patuloy mo iniibig sa bawat isa sa amin. Patuloy mo ipinaparanas sa bawat isa sa amin. Kaya aming Panginoon, hayaan mo sa umagang ito, handugan ka namin ng papupuri't pagsamba. Hayaan mo sa umagang ito ay maghandog kami ng mga awitin pagsamba. Sumayaw kami sa iyo, pumalakpak kami. Handog namin sa iyo, tanggapin mo ang mga aming awitin ng handog na pasasalamat at pagsamba para sa iyo, aming Panginoon. Kaya sa umaga ito, hayaan mo patuloy na kumilos ang iyong Santong Espiritu sa aming kalagitnaan. Ikaw lang paparangalan, ikaw lang ang mapupurihan, ikaw lang ang maitaas sa aming mga buhay. Ang lahat ng ito ay ibinabalik namin sa iyo, ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagdakila. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at sariling tagapagligtas, ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen. Hallelujah!
Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. To the promise I have. Nothing compares to the promise I have in you.